Naman ang mga tukmol sa EDSA. Muli na naman pong kumatungal ang isa sa mga <laughs> unpredictable, unkabogable, <laughs> alamat ng GCash ng bayan na <laughs> <laughs> sa EDSA, mga kababayan ko. Nais ko pong ihatid sa inyo, mga kababayan ko, ang isang comedy show na ginagawa ng mga didilis sa EDSA. At kung ano-anong ginagawa nila, Diyos ko po! Nako! Lord, patawarin niyo po sila sa paggamit ng pangalan niyo. Ay tila po ba gamit na gamit ang pangalan ng Diyos sa tao na to? Alam mo, yung pagsasalita in the Word of God, dapat nagre-reflect sa'yo yan. Hindi mo ginagamit sa rally tapos hihiling ka na may mamamatay na tao. Hindi tama yon. Pagpasensyahan nyo, mga kababayan ko, sinadya ko po talaga na i-tracker yung boses nito sapagkat baka balikan po tayo ng mga <laughs> didilis vlogger na pretending na to be entitled. <laughs> Alam mo, tawan-tawa ako sa inyo mga DDS vlogger eh. Sa totoo lang. Feeling nyo entitled kayo sa pagsasalita nyo, nagba-viral <laughs> kayo. Pinanonood kasi namin kayo, tinitingnan namin kung paano kayo magdrama habang lumilitalya. Ito, panoorin nyo mabuti mga kababayan ko, yung leader nila. O, papakita ko sa inyo ha. Let's do this.
Kaya saan na po tayo mga kababayan
O, ayan na, nakita nyo ha. Wala nang intro-intro to. Sabi niya, ito, pakinggan nyo mabuti.
natin na nanonood dyan,
O, para daw sa mga kababayan daw natin na nanonood daw dyan. Kasi marami naka-livestream. Tingnan nyo mabuti ha.
manalangin lamang po tayo na
Uy! <laughs> Manalangin lang naman daw po tayo. Wow! Si Tukmol! Banal! <laughs> Kailan pa naging banal tong Tukmol na to? Mga kababayan ko. Ini-encourage niya na manalangin yung mga kababayan daw natin na nanonood. Mga kababayan ko, gumagamit ng salita ng Diyos. Ha? Panoorin nyo.
Baka imposible na ho, pero malay ninyo, di ba? Tandaan mo natin, paano ho ba nabuhay si Adan?
Ayan, dinaan niya dito. Kwento niya, paano daw nabuhay si Adan.
Kung meron nang nakakaalam ng Biblia, paano ho nabuhay si Adan?
O, paano daw nabuhay si Adan? O, ayan, sige.
Di ba po siya ay clay lang?
<laughs> Uy, liwanagin mo yung pag sinasabi mo na clay, ha? Anong clay yung pinag-ano? Kasi pumapasok sa utak ng mga kabataan ngayon, marami nanonood sa inyo. Baka sabihin ng bata, mga kababayan ko, na si Adan ay nabuo sa clay. Yung ano, ha, sa clay. Yung nilalaruan na <laughs> clay ng mga sa eskwelahan, ha? Hindi ganun yon. Liwanagin mo. Diba? Si Adan ay nabuhay sa binuo ng Diyos sa putik. Diba? Oh, at hinulma at hiningahan. Kaya nagkaroon ng Adan.
Hiningahan po ng Panginoon para mabuhay.
Oh, <laughs> wow, madalagalaga! <laughs>
So kung gusto ng Panginoon, pwede rin niyang tanggalin yung hininga na yun.
Oh, ayun. Sabay banat, mga kababayan ko. Kapag gusto daw ng Panginoon na tanggalin daw yung buhay na yun, pwede niya daw bawiin daw yung hininga niya na yun. Tapos sumunod yung banat niya ito, mga kababayan ko. Himayin natin.
Wala ko sinasabi kung sino, ha? Ibig ko lang sabihin po, hawak ng Panginoon ang buhay ng tao.
Ah, tama. Hawak daw ng Panginoon ang buhay ng tao at pwede daw bawiin daw na yun.
So doon lang tayo magdepende. Kasi tayo-tayo. Ito ha, diretsuhan.
Ito, let elaborate ko lang. Ang gustong paratingin ni Tukmol dito, mga kababayan ko, <laughs> makinig kayo mabuti. Ang buhay daw ay bigay ng Diyos, mga kababayan ko. No? Bigay daw ng Diyos yung buhay, mga kababayan. At yung buhay daw na yon ay pwede daw bawiin ng Diyos yon. Pero the word that sinabi niya dito, pwedeng bawian na daw ng buhay yung tao na yon. Ang pinupunto niya dito, yung umaatake kay Sara daw, mga kababayan ko. The word na sinabi niya is sana pwede daw bawiin yon sa parang dating, ang dating ng paliwanag niya, is pwede daw bawian ng buhay yung mga tao, mga kababayan ko, na tumitira daw kay Sara. Do you think gagawin ng Diyos yun? Alang-alang dun sa magnanakaw na yon? Diba? Na hindi maipaliwanag yung libo-libong pondo at pera ng taong bayan? Para lamang doon, mga kababayan ko? Diba? Tuloy.
Tayo-tayo po parang imposible na eh. Eh kung yung BP nga natin, ginagago na nila eh.
Kita nyo. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko tatawanan tong tao na to pagkatapos magbasa ng ano, maggumamit ng pangalan ng Diyos, tapos magmumura. Diba?
Si VP Sara na yan ha. Ginagago na nila talagang lahat. Wala nang batas.
<laughs> Fake news! Oh my God!
Alam mo, yung pagkikriticize nito ni Tukmol, mga kababayan ko, wala na sa lugar eh. Imagine niyo ha, sinasabihan niya gumamit ang pangalan ng Biblia para lang bawian ng buhay yung mga taong tumitira kay Sara, tas pinasok niya na naman yung tungkol dun sa justice system natin. Wala na daw justice sa Pilipinas. Anong tawag mo sa DOJ? Diba? Anong tawag mo sa DOJ? Anong tawag mo sa Korte Suprema kung wala nang hustisya sa Pilipinas? Bakit? Pangkay Sara lang ba ang hustisya sa Pilipinas? Si Sara lang ba dapat ang pagpukusan ng hustisya ng Pilipinas? Sa dami-dami ng pinapatay ng tatay niyan na 300, na more than 20,000 plus who died on extrajudicial killing, sasabihin ninyo na injustice sa Pilipinas? Eh paano yung mga tao na yon? Sige nga. Sasabihin nyo wala nang hustisya sa Pilipinas? Ano ba naman yan? Niloloko niyo, niloloko niyo na niloloko ang taong bayan. Tantan-tantanan nyo yan. Walang ano, walang, kung tutuos. Ewan ko ba sa Tukmol na to? Masakit ulo ko sa'yo ah. Di ba? Oh, tingnan nyo ha. Oh. Pakinggan nyo mabuti.
Tayo po parang imposible na eh. Eh kung yung BP nga natin, ginagago na nila eh.
Oh. Oh, yan ha.
Si VP Sara na yan ha. Ginagago na nila talagang lahat. Wala nang batas.
Wala na daw batas sa Pilipinas. Ano ko lang, nung panahon ba nung tatay niya, umiral ba yung batas na tinatawag nila para doon sa mga nagkasala sa ipinagbabawal na gamot? Tanong ko lang dito sa tao na to, mga kababayan ko, umiral ba? Alam ko, wala eh. Doon mo masasabi nung panahon ng tatay niya na wala na talagang kontrol sa batas. Kasi pag tinuro ka na ikaw, tulak ka, user ka, at pinaghinalaan ka lang nila sa tingin, todas ka. Mga kababayan ko. Tapos sasabihin niya talaga, wala na daw batas. Hindi naman, ito quest, hindi naman natin kailangan hindi naman natin kailangan idaan to sa pagrarally-rally nyo sa EDSA eh. Sa totoo lang eh. Ang kailangan lang ng Kamara, Quadcom. Okay? Listen, ang kailangan lang ng Kamara, sa Quadcom, umatin si Sara, para matapos ha, umatin si Sara, sagutin niya kung saan napunta yung 612.5 million pesos confidential fund. Now, sige, paano nyo gagawin yun? Hindi nyo kailangan mag-rally dyan. Kasi everything na ginagawa nyo ngayon, nagtatawag kayo ng EDSA People Power, gumagawa kayo ng issue dito, gumagawa kayo ng commotion dito, gumagawa kayo ng ingay, kaliwat kanang ingay ang ginagawa ninyo. It's a diversionary tactics yan para malusutan ni Sara Duterte yung 612.5 million pesos confidential fund na pera ng taong bayan na hindi niya maipaliwanag kung saan niya ginastos.
Tuloy.
Asino wala ng batas, pero na nangyayari sa Pilipinas.
Oh, ano ba nangyayari sa Pilipinas? Sa Pilipinas ka, umiiral ang batas dito. Hindi batas Duterte. Batas ng taong bayan. Batas na sinusunod ng taong bayan ng Pilipino.
Pero huwag natin kakalimutan na meron tayo Panginoon na bibigay ng hustisya.
O, sabay bawi ka ngayon. Meron tayong Panginoon na nagbibigay bawi ng hustisya. Ginawa mo pang kagaya ninyo ang ano? Kagaya ninyo ang Diyos ng buong mundo na si Jesus. Nagbibigay ng hustisya. Oo. God is fair. God is justice. 'Di ba? Pero siya, sa tingin nyo, tanungin nyo. Tanungin nyo to ha. Kung talagang nasa inyo ang Diyos. Tanong lang, no? Kung talagang nasa kanila ang panig ng Diyos at kung makapagsalita sila, eh, maka-Diyos, mga kababayan ko. Tanong ko lang, bakit hinahayaan ng Diyos na bulatlatin yung 612.5 million confidential fund? Bakit? Bakit hinahayaan ng Diyos yan? Sige nga, tanongin ko nga dito kay Tukmol. Tukmol! <laughs> Bakit hinahayaan ng Diyos yan? Kung talagang nasa panig nyo ang Diyos, eh bakit hinahayaan niya na ungkatin, hanapin, busisiin yung confidential fund netong boss nyo? Bakit? 'Di ba? Eh hinahadya kasi ng Diyos na ano, mga kababayan ko, na alamin, maging patas at hustisya para sa taong bayan. Kasi kung magnanakaw ka at hindi mo maipaliwanag yung pera na yan, bakit hinahayaan ng Diyos na mag-hearing sa Quadcom? Sige nga, bakit? Mga kababayan ko, sagutin sana ako ng mga to. Bakit? Diba? Tanungin niyo si Inday, bakit din ayaw niya humarap sa Quadcom? Takot siya mag-oath. Kasi pag nag-oath siya, mga kababayan ko, may sasabihin dun eh. Ultimo Biblia, mga kababayan ko, pag nag-oath siya eh. Na magsasabi ka ng totoo, pawang katotohanan, at meron doon part na may Bible. Ba't hindi masagot-sagot ni Inday yon? Takot mag-oath si Inday. Manumpa.
Di ba? Tuloy.
Yan ang isang bagay na walang titibag. Huwag mangialam ang Panginoon.
Wala talagang titibag sa Diyos. Tukmol. Alam mo, <laughs> tukmol. Walang titibag sa Diyos. Timbangan talaga ang Diyos. Justice. Pero tanong ko dito, ba't hinahayaan ng Diyos na ano, na gawin niya yan sa inyo? Magkaroon kayo <laughs> ng hearing. Alamin, tuklasin yung pera ng taong bayan na nawawala na hindi maipaliwanag. Tuloy.
Kaya more than people power, it's God's power. Kaya gawin
People power is God's power. <laughs> Ni dako. People power is God's power. How could you <laughs> explain? How could you explain that to many Filipino? Nasa Biblia ba yan? Alam mo, itong tao na to, may mamema lang sa rally. Matindi. Wala sa Biblia yan. Wala sa Biblia nagsasabing people power is God's power. Ang lahat ng nagsasabi ng patungkol sa Diyos na wala sa Biblia ay itinuturing na kampon ng ano? Demonyo! Ay! Tapos ka ngayon! <laughs> Bibigyan ko kayo ng pera. Hanapan niyo ako, hitasan niyo ako na sinasabi ng Biblia kapag nag-people power ka ay lakas ng Diyos. Mahina ang utak ni Tukmol. <laughs> Yari ito.
natin ito saan? Sa tamang paraan. Ulitin ko po, sa tamang paraan.
<laughs> Sa tamang paraan daw nalalalaman pa to.
Kasi nga di ba may sinasabi na, if God is with you, who can be against you?
Oh, if God is with you, who can be against you? <laughs> A million Filipino people against with Sara Duterte. And inahalungkat sa kanya yung confidential fund. Nasaan ang pera ng taong bayan? Yun lang ang sagot. <laughs> Ang galing lumusot eh, no? Hindi niya mailusot, sunog siya dito.
Tama, mali. Oh, let's do it in God's way.
Oh, let's do it in God's will. <laughs> Kaya nga eh, in God's will, umuwi yung original na Mary Grace Piattos from US. <laughs> Umuwi. Tapos ano, nagdrama sa ano, sa loob ng kulungan, loob ng detention cell. Nataranta si Bratinella, nilabas doon kasi baka mag-ingay na dahil natetensyon na yung bata niya. That is in God's will. Diba? Hindi ihahadyain ng Diyos na makontempt yan kung talagang malinis na tao yan. <laughs> Sapul, tuloy.
Huwag tayo maging bayolente. Panalangin lang natin ito.
Wag tayong maging bayolente. Eh, yung pulis nga, pinagbabantaan nyo na dyan. <laughs> Sabi nung isang vlogger no daw kanina sa kanila eh. Yung pulis na hinarangan si VP Sara, markado ka na. Pag-upo ni Presidente Sara Duterte, blank, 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 PIPIGG ka. Eh, minura pa nila. Oh, ano? Ano masasabi nyo? Diyos ko.
Kung masusubukan natin, kahit ako sinusubukan ko ay na hindi magmura,
<laughs> Ay, ito si Pastor Tukmol, oh. Ay, Tukmol, lumayos ka.
eh wag mo
Inusubukan na daw di magmura.
subukan natin.
Subukan daw natin. <laughs> Alam daw, teteng, oh. Si Tukmol. Tukmol, wag ganyan. <laughs> Tuloy.
O, para naman eh, makita ng Panginoon na Lord, seryoso kami.
<laughs> Diyos ko, pinapatawa ako nito ni Tukmol talaga eh. Kailangan talaga pigilan daw nila magmura. Magpakabait daw sila. Wag daw sila mang-away. Para daw makita ng Diyos daw na seryoso daw sila. <laughs> Ay, is that a joke? <laughs> Ayoko na. Kala ko ba ang Diyos ay patas at justice? Ngayon papakita nyo kay Lord, bias. Gusto nyo pa palabasin ng Diyos na bias sa inyo? <laughs> Nagmakaawa si Tukmol, no? O ano?
Kung masusubukan natin, kahit ako sinusubukan ko ay na hindi magmura, eh subukan natin.
Oh, oh. Di ba?
Diba? O, para naman eh, makita ng Panginoon na Lord, seryoso kami.
<laughs> Lord, seryoso kami. <laughs> So, iniisip nyo, ang Diyos, iniisip nyo ba mga Tukmol? Ang Diyos, hindi nagseseryoso. <laughs> Ay, nako. <laughs> Nasakit ang tiyan ko sa tao na to. Tuloy.
Kawawa na kami, maawa ka naman sa amin.
<laughs> Nakakatawa to. Sobrang laugh trip to content na to. Biruin mo, nagmakaawa ka na, maawa ka na sa amin. Sino, napapaisip tuloy ako. Sino ba Diyos ang tinutukoy nito?
Sino ba Diyos? Sabi ko, kala ko ba timbangan ng Diyos at patas kakasabi lang nito? Biglang makita na magpakita na, seryoso kami, maawa ka sa amin. Alam mo, kung gusto kayo kaawaan ng Diyos, unang-una sa lahat, tandaan nyo, sabi nyo nga in God's will, mga kababayan ko. If you say in God's will, you trust the Lord God, Jesus Christ, our Father, mga kababayan ko. Naniniwala ka sa Kanya, you trust sa Kanya. And you say the God's will, hayaan mo ang Diyos magpatakbo ng lahat ng ito. At yung mga nangyayari ngayon, mga kababayan ko, eh I know, nakagustuhan ng Diyos yan dahil nangyayari. At kung hindi talaga kagustuhan ng Diyos yan, eh di sana pinatapos niya na lahat, kagaya ng sinasabi mo, nababawian ng buhay at aagawan ng buhay yung mga taong bumabanat kay Sara. Ay, yawa ka, uy. Sige, buloy man ang imong Diyos. Dili si Jesus ang imo Ginoo. Ang imo Ginoo na iyo sinamba-samba, ipinipress-press mo. <laughs> Sige, buloy! <laughs> Kaya pala, dili. Yawa ka tukmol, dili ka marinig ni Lord mo. Si Lord mo nakakulong. <laughs> Ang imo Lord, dili Lord Jesus Christ, dili aming Ginoo sa taas. No, ang imong Ginoo, no, nagtago <laughs> sa KOJC, no? <laughs> Nagtago sa KOJC, may kaso. Dili ka marinig nun, hindi ka mapakinggan ng imong Ginoo dahil nakakulong si Ginoo Quiboloy. <laughs> Yawa ka. Pastilan. Dili ka na natutuntok ka? Yawa to oy. Magapunta ka sa dyan sa People Power nyo. Magastorya ka sa harap. Tapos sabihin mo, gamiton mo yung pangalan ng ating Ginoo. Magtanto-tanto ko dito na dili pala si Lord Jesus ang imong gisamba. Si Quiboloy. Dili ka talaga marinig nun, nakakulong. <laughs> Tuloy.
Seryoso kami na gusto namin magbago ang bayan na gusto namin bumalik yung 6 na taon na napakaganda, di
<laughs> Ano daw? Seryoso kami. Gusto namin bumalik yung 6 na taon na kaginhawaan sa buhay namin. <laughs> Oh my God! Kinabahan ako bigla dito. <laughs> <laughs> Natatakot ako sa sinasabi nito ah. Seryo, Lord, nanalangin kayo, Lord. Seryoso kami na gusto na namin bumalik yung 6 na taon na kaginhawahan sa buhay namin. What are you saying? Is that a joke? Tukmol. Is that a joke? Sabi mo na gusto mong bumalik yung 6 na taon na kaginhawahan ng buhay ninyo? Can you imagine that? 6 years of pain. 6 years of EJK. Maginhawa ba ang buhay namin? Kaginhawahan ng buhay daw ng mga nila mga kababayan ko. Ano, pagdating na naman niya, uutang na naman ulit yan ng 6.7 trillion. Magbabayaran na naman namin. Imagine that. 6 years. 6 years naging maganda buhay. Well, siguro, ikaw. May kasabihan nga eh, kapag ang isang tukmol nakadikit sa kusina, yun ang una makakakain. At yung mga hindi nakadikit dun sa kusina, yung mga taong bayan, tira-tira lang ang nababahagi sa kanila. Hindi naman ako nagtataka doon eh. Siyempre, ginhawa na ng ganda na ng lifestyle mo ngayon. May pa ano-ano ka na lang, pa travel-travel ka na lang, whatsoever. Nakikita ako rin naman. Pero hindi magkaiba tayong dalawa ha. Hindi ko pwede mo pera, hindi ko pera, di pera ng taong bayan to, pera namin to. Di ba? 6 years of happy life? Anong happy life nung panahon ni Duterte? Eh, sunod-sunod ang burol. Sabi ko nga sa inyo, nung panahon ni Duterte, anong 6 na taon na masaya? Ang umunlad na negosyo nung panahon ni Digong, purinarya. Di ba? Tuloy.
Hindi man perpekto, pero gusto natin bumalik yung ganon.
Ay, hindi na, no? Kayo na lang. Kaya nga walang naniniwala sa inyo sa EDSA eh. Anong pinagkakanan itong tukmol na to na bumalik na 6 na taon na kaginhawahan ng buhay? Ano ba nangyari nung 6 na taon eh? Puro dusa nga. Alam mo, tinatakwil nga tayo mga Pilipino sa ibang bansa eh. Nung panahon niya eh. Saan kayo makakita, di ba? Oh. Naalala nyo, pati yung kababayan natin, kaginhawahan daw ng buhay ha. Naalala nyo yung kababayan natin na death row sa Indonesia. Gusto pa ipatodas ni Duterte. Naalala nyo? Di ba? Gusto pang ipakitil. Oh, naalala nyo yon?
Anong kaginhawahan ng buhay? Yung nga kami niloloko.
So ipanalangin natin yan sa pamilya.
Ay, hindi ka pakikinggan. Ako na nagsabi sa'yo, if God is justice and fair, hindi niya hahayaan, mga kababayan ko, na makabalik kayo. So, totoo lang. Hindi niya hahayaan. Kasi bakit? Ano, bubuhayin nyo na naman yung EJK. Bubuhayin nyo na naman yung pagkitil ng buhay. Bubuhayin nyo na naman yon. Pagdudusahan na naman ng 6 na taon ng taong bayan yung pagpapahirap na ginawa ng tatay niya. Wala na kayo mauuto ngayon. Nagalit nyo ako eh.
Okay? So yun lamang po. Maraming maraming salamat ng oras. Mabuhay ka!
O, tingnan nyo ha. Mapapahiya pa to dito, mga kababayan ko. Tingnan nyo, kung talagang gusto kayo ng taong bayan, pakinggan nyo, tingnan nyo, mapapahiya pa to dito.
Mga Pilipino, isang sigaw naman yan ng Duterte! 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 Duterte!
<laughs> Wala sumisigaw ha. Oh, tingnan nyo ha.
O, yung mga dumadaan dyan, dumadaan, kung naniniwala kayo, kaya lang wala kayong oras, busina naman dyan. Yung mga dumadaan
Oh, busina daw. Tingnan nyo kung may bumusina.
dyan, wala lamang kayong oras bumaba. Isigaw naman natin sa busina at Duterte. Maraming maraming salamat po.
<laughs> Ni, wala kang pumapalakpak eh. Ni, nakasagabal kasi kayo sa kalsada. Bad trip ang tao sa inyo. Alam nyo, mga kababayan ko, maging mapanuri tayo. Huwag tayo basta-basta naniniwala sa mga tao na yan. Tayo basta-basta naniniwala sa mga sinasabi nila. Tingnan natin ang mabuti. Busisiin natin ang lahat, mga kababayan ko. I know God is good all the time and all the time God is good. Lahat naman may plano ang Diyos. Pero hindi sa pagkakataon na ano, gagawin niya na ipahayaan niya maupo muli yung ginagawa na ganito. That is a source of evil. Mga kababayan ko, mga kapatid, my dear Filipino people, my dear Filipino, mga minamahal natin Pilipino, huwag tayong magpabudol, huwag tayong magpaloko sa mga tao na to na pag naupo sa gobyerno, taong bayan ang binabalikan at ninanakawan. Mga kapatid, ako po si Biyahe ni Koy. Sama-sama po tayong babangon muli sa bagong Pilipinas.